Sulfate po ito na parang asin, parang asukal, markang bulaklak na sulfate po ito. Yan kasi mga ka-agri, uh, mahina lang po yung uh, nitrogen content na to. Ibig sabihin, malamig pa po ito sa kalamansi. Kaya yan po ginagamit natin para dito sa kalamansi na mga bago pa lang. Uh, pwede mo pong gamitin yan hanggang... Magandang araw sa inyo mga ka-agri. Nandito na naman tayo sa uh, Kalamansi Farm ng Cuyapo, Nueva Ecija. Ayun, sa likod ko yung mga kalamansi mga ka-agri. Sa baba. Ngayong araw mga ka-agri, mag-aabono tayo ng uh, kalamansi. Unang abono po ng kalamansi ni uh, Sir Boyet dito sa Cuyapo, Nueva Ecija mga ka-agri. Ito nga si ano, si Ben, uh, sineset up na po yung patubig. Uh, patubig po kasi muna sabay uh, sabog ng abono para malusaw ng maganda yung abono at uh, nang tumalab po ng mabilis sa kalamansi mga ka-agri. Ito mga ka-agri, twenty days after uh, transplant po na to ng kalamansi na to. Hindi na po natin naipakita sa inyo yung, yung talagang lahat ay natamnan nito kasi uh, syempre malayo din tayo sa kanila. Hindi natin mahintay na mayari sila kasi marami din tayong ginagawa sa farm natin, sa kalamansi farm. Uh, dahil nga nag-aalaga tayo ng bulaklak doon, patubig, nag-spray. Kaya ito, uh, ito, nakatanim na nung bumalik tayo mga ka-agri. Pero ito, minomonitor po ito online sila, sila Sir Boyet. Baba tayo. Checkin natin. Pandalawampung araw na po yata ngayon ito na uh, nakatanim yung kalamansi. At uh, mag-aabono na sila. Medyo talaga mabilis matuyo tubig dito mga ka-agri. Noong twenty lang daw po ito pinaagusan, pero tuyo na uli. Lalo ngayon medyo mahangin. Talagang uh, mahangin. Tapos may init, may araw, talagang mabilis matuyo. Pero buti na lang, ma malakas yung patubig nila Sir Boyet dito. At buhay na buhay na ngayon kalamansi, makikita ninyo. Yan, oh. Buhay na. Kasi nga maganda yung patubig, hindi na di-delay. Yan. Besa ka magsisimula dyan.
Dito po muna sa
Ah, dito muna. Eh, ano mo na muna dito. Pwede mo na muna dito, iganon yung.
Di po ganito.
Oh. Yan. Pwede na isa na rin. O, di ba nakatipid ka? Ayan, malakas ka agri yung tubig ni Sir Boyet, oh. Mapapansin niyo, oh.
Ito kasi, itong lugar na din na to, rolling naman to papunta din doon. Kaya syempre kinontra namin, pahalang yung ginawa namin dito. Pero doon kasi para rolling din. Kaya medyo tricky yung gawin na to talaga. Hindi katulad dito, dito medyo may konting patag dito. Lugar na to. Pagka kulang ka ng pantabo, dito ka kukuha. Yan, dyan ka kumuha pagka kulang. Kakabig ka dyan, no, sa mga ano na yan. Ayan na. Yep. Ito ka-agri, ah, tagpos na yan. Kailangan dito, isasara mo na. Ibig sabihin, kailangan walang maagos na bago ka mag-abono. Ganyan din ang kailangan natin.
Opo.
Ah, kumbaga, saraduhan muna to. Ah, yan. Binabayo tayo ng tubig. Ah. Gusto tayong basahin. Ito, dahil malalaki yung punla ni uh, Sir Boyet na itinanim, ang una agad natin, apat na kutsara sa isang puno. Ang tatlong daliri lang ang gagamitin, mga ka-agri. Lalayo lang ng konti sa puno. Ganun lang. Semi, semi pasabog na rin. Ganon, parang pag ganon, pag ganon, pag ganon, pag ganon, parang magiging kwadrado. Ganon, apat na, apat na kutsara, isang puno mga kaagri. Ito, wala na masyadong agos ito, pwede na rin to. Hanggat hindi pa natutuyo, kailangan lagyan mo na. O, ganun lang. Dalawa, tatlo, apat. Lalayo mo lang ka-agri ng ganon, mga nasa two to three inches doon sa puno. Para, andito kasi yung ugat niyan sa gilid na to eh. Yan, para ma-absorb. Tapos, kapag ka, kapag kalipas uli ng mga isang araw, dalawang araw, pwede mo uling paagusan to para mas tumalab yung abono. Hindi siya mag-evaporate. Ganun ka-agri. Ka-agri, ah, yun, demo sa pag-abono ng uh, puno ng kalamansi na bagong tanim. Ganun lang muna. Kapag ka malalaki yung punla mo, ay uh, apat na kutsara sa isang puno. Pero kung medyo maliliit yung punla mo na nabili, kaya tatlong kutsara lang. Ganun lang ka-agri. Sa unang uh, abono. Siyempre, uh, after uli ito ng uh, Kung yung iba kasi nag, uh, tulad ko, nag-aabono talaga ako, consistent ako pag bata pa ganyan. Every ten days nag-aabono talaga ako. Hindi ko nga lang, hindi ko lang dinadagdagan agad yung dosage. Matagal bago ako magdagdag ng dosage. Kaya lang lagi ko siyang pinapakain ng abono. Pero pangkaraniwan talaga yung mga, lalo na yung mga baguhan, at least man lang maka dalawang beses po tayo sa isang buwan ng patubig. Ay, ng abono. Every fifteen days, abono. Yan, mga ka-agri. Tapos syempre, uh, bago ka uli mag-abono man lang uli na sa susunod, kailangan man lang sana makatatlong patubig ka uli doon sa inabono mo na yon, bago ka uli mag-abono, para syempre talab na talab at uh, kinain lahat ng uh, lupa ng kalamansi yung uh, abono mo mga ka-agri. Ganun po. Uh, hindi po natin agad pwedeng tubigan agad yan kapag abono kasi hindi pa naman tumatalab. Uh, after uh, two days ganyan, pwede ka na uli mag-ulit yan. Talab na yan, tumatalab na yan. Tsaka kapit na yun mga ka-agri sa lupa, o nakailalim na rin sa lupa yon. Para pag nagpaagos ka uli, ay hindi, meron man, uh, meron din kasing aano din yan kahit papano. Pero hindi po ganun kadami na katulad ng nag-abono ka ngayon, tapos mamaya ipapaagusan mo na uli yung inabonohan mo, parang mawawash out din yun ka-agri. Hindi naman tama ganun. Tsaka, yun nga, tulad kanina, ah, lagi kong sinasabi, tulad ng ginawa namin kanina, bago kayo mag-sabog na abono, ilipat nyo muna yung tubig, hintayin nyo munang medyo mawala yung patay yung agos, pero kailangan may tubig-tubig pa, sabayan nyo ng abono. Medyo matrabaho lang ka-agri, lalo kung maikli yung row na katulad na to. Itong area na to na pinatubigan ni Ben, medyo maikli yung area niyan. Yung, uh, yung sadsaran ng tubig, kaya siyempre medyo matrabaho lalo kung nag-iisa ka. Uh, yun, medyo sakripisyo ng konti, ganun talaga. Hindi naman palagi naman ganyan. May mga round din naman dyan dun na mahahaba. Eh, medyo mapapahinga ka naman ng konti. Kahit na uh, nag-aabono, uh, nagpapatubig sabay abono, medyo mapapahinga ka ng konti doon. Yun ang ano. Tapos, yung uh, kuha ninyo, pag-abono ninyo, kapag ka po yan ay uh, may natira kayo sa sako, uh, isilyado nyo po uli kasi para hindi po masumingaw mga ka-agri. Yun po. Para sa susunod na pag-abono nyo, talaga. Ganun po. At uh, ang dosage nga pala na to sa susunod na abono ay ganun pa rin. Hanggang tatlong beses mga ka-agri na abono na ginagawa ko. Eh, first uh, three na apply ng abono ay magkakasindami ng dosage. Sa pang-apat po, magdadagdag na po dyan. Kumbaga, ang mangyayari na po dyan, imbis na apat na kutsara, magiging anim hanggang pitong kutsara na po yun sa pang-apat na abono. Tapos, uh, tatlong sunod-sunod uli yun, tapos dagdag ka na naman. Ganun po. Hanggang sa, syempre, depende na rin po yun. Kung hindi naman gumaganda yung kalamansi nyo, huwag nyo naman pong biglain sa abono kasi imbis na, uh, dahil nga kukunti yung nakikita mo na na pag-grow, ibig sabihin, medyo hindi, hindi mabilis yung pag-grow niya. Tapos dadamihan mo pa ang abono mo, medyo delikado yung ka-agri. Baka mapatay yung kalamansi naman pag gano'n. Kasi Uh, ang dosage na ginagawa natin, depende sa kalamansi. Yung kalamansi, kung medyo maganda, uh, mabilis yung pag-grow niya, lumago na siya, lumalaki agad yung puno. Uh, yun, doon talaga magdadagdag tayo. Kasi marami na tayong papakainin na sanga, tsaka yung puno malaki na. Pagri. Ganun po. Yun, hindi po pwede yung uh, consistent ka na puro ganun ng ano, padagdag ka ng padagdag. Eh kung hindi naman po kasi nag-grow yung kalamansi mo, medyo hintayin mo muna na, na mag-grow bago ka magdagdag o ng dosage. Ganun po kaagri. Ganun yung ginagawa ko. Kaya po hindi kada abono nagdadagdag ako. Nagtatatlong apply ako bago po ako magdagdag ng abono. Kasi doon sa tatlong apply na yon na magkakasindami ng dosage, makikita mo na doon kung ikaw ay uh, yung yung nag-grow yung inaabonohan mo. Kasi ano yun eh, abot po ng isang buwan at kalahati yun. Kaya makikita mo yun kung nag, nagkakaroon po ba ng supang o ng mga bagong usbong. Yun. Ibig sabihin po nun, tumatalab, kumakain ng abono yung kalamansi mo, patuloy lumalaki. Kaya doon ka na magdadagdag. Ganun lang mga kaagri. At ito mga kaagri, ah, kaya ammonium sulfate yung ginamit natin. Sulfate po ito na parang asin, parang asukal, markang bulaklak na sulfate po ito. Yan kasi mga kaagri, ah, mahina lang po yung ah, nitrogen content na to. Ibig sabihin, malamig pa po ito sa kalamansi. Kaya yan po ginagamit natin para dito sa kalamansi na mga bago pa lang. Ah, pwede mo pong gamitin yan hanggang kalahating taon na puro yan, o kahit na umabot pa po yan ng seven months na puro yan lang, alam problema yan. Ah, pero sa kalahating taon, pwede, o limang buwan, pwede ka na rin mag-alternate dyan ng mga uh, sixty twenty, ganyan po mga kaagri. Or di kaya ay mga ammonium chloride, yung mga ammonium magaspang, yun, pwede ka na rin po doon. Pero sa ngayon, maisasuggest ko lang po sa mga baguhan na farmer dyan, uh, wag po kayong mag-ano ng urea kapag ka bata pa yung kalamansi nyo. Kasi yung urea, mabilis po tumalab yan. Di ba kasi mas gusto nila yung uh, mabilis daw tumalab, mabilis magpalago. Ang di nila alam, unti-unti na rin pinapatay yung kalamansi nila ng uh, urea. Kasi hindi nila alam, uh, hindi nila napapansin, pumuputok yung puno, nabibigla yung ugat, nagpuputukan sa ilalim, hindi mo naman kasi makikita yan. Magulat ka na lang pagka medyo lumaki na yan, marami nang natutuyo yung sanga, namamatay dahil po dun sa ganon. Nagkakaroon ng uh, putok, gumosis, hanggang sa pasukin na po ng fungus. Kaya po ammonium sulfate lang yung ginagamit natin dito para hindi po mabiglang masyado yung kalamansi.